Bubuksan ko ang EPIRA Law. Ang EPIRA Law ang siyang naglilimita sa kilos ng gobyerno sa paglikha ng kuryente sa ating bansa.
Pero
Ako, excuse me, ako, pabor ako na buksan muli ang EPIRA Law para hayaan ang pamahalaan na mag-finance, hindi na magpatayo, hindi na bibili, hindi na mag-ooperate, pero na mag-finance ng mga power plants sa ating bansa para dumami ang mga power dito, bumaba sa pamamagitan ng kompetisyon ang kuryente sa ating bansa. Yan malinaw na plano na simulan natin ang transition towards clean energy. Dahil tayo isa sa pinaka tinatamaan ng epekto ng global warming. Pag ako'y naging pangulo, ipapasa ko isang matibay na FOI para malaman ng sambayanan kung ano ang nangyayari sa kanilang gobyerno. Ang Daang Matuwid ay isang proseso. Step by step ito. Parang gumagawa tayo ng isang gusali. Sinimulan ni Pangulong PNoy ito sa pundasyon, paglinis sa pamamahala. Hindi pa tapos yan, kaya kailangan ituloy ang ating laban sa korupsyon. Meron pa rin korupsyon. Aminado tayo, hindi pa nalilinis 100%, pero malayo na ang narating natin dyan. May mga napakulong na tayo, may mga kaso nang na-file, at tuloy-tuloy ang paglitis dito sa mga korap na ito. Pangalawa, tututukan ko ang pinakamahalaga sa ating mga kababayan, pagkakakitaan, trabaho, hanap buhay. Yan ang punto ng lahat ng gawain ng Daang Matuwid. Tinatanggal natin ang korupsyon para magkaroon ng trabaho ang ating mga kababayan, para ang mga serbisyo ay makaparating sa kanila ng buong buo. Sinimulan natin ito sa pagbibigay natin ng sapat na edukasyon sa napakaraming mga tao na dati-rati ay hindi nakakatapos ng kanilang pag-aaral. Edukasyon bilang Tulay sa isang mas magandang trabaho sa kinabukasan. Dadalhin natin ang pera ng gobyerno sa pinakaliblib na lugar, yung ating BUB Plus, dadalhin natin sa bawat barangay. 100 bilyong piso ito para yung frontline ay wala sa Malacanang, wala sa Manila. Dadalhin natin ang frontline, ang ating laban para sa kontra sa kahirapan sa mga kabaranggayan. Ang pera dadalhin natin sa kabaranggayan, dadalhin natin sa mga bayan. All 1,490 towns, all 42,000 barangays ay magkakaroon ng pondo para sila mismo ang makapagsimula ng tulong sa kanilang kapaligiran para magkaroon ng trabaho, hanap buhay, lalo na sa ating mga magsasaka, mangingisda, doon sa mga liblib at malalayong lugar. Itutuloy natin ang ating para sa infrastruktura kung saan itong mga kalyeng ito na nagdadala ng mga produkto ng mga kababayan natin ay magawa para makarating sa mga pamilihan. Trabaho at pagkakakitaan ang ating gagawin.